Hello guys, good morning. Ayan, may mga laruan pala dyan. So ayan, bababa na tayo guys kasi nakabili na tayo ng ating gustong bilhin. Ayan, pangpadagdag sa ating cargo guys. Mahirap talaga yung magbili ng cargo, pangpakargo guys. Kailangan hindi biglain kasi mabigat ang pagdala. Ano, kahit mayroon tayong pambili, syempre, utay-utay lang. Tatanungin nga natin kung magkano yung palitan ng magkano palitan? Ah!
1296 only. Di ba?
Ngi, 1326 no mina sa aling.
13 na sana.
<laughs>
Te, 13 ready?
Ano na, nagpadala ako nung linggo doon sa ano City T.
Oh.
1326, ang laki ng palitan. 1326 no.
Saan ka?
Magbablog muna ako, te. Bye-bye. <laughs> Nagmarites na kami guys. Hi. Ganito lang talaga guys yung ano tawag dito, kaligayahan ng mga vlogger eh. Kasi kailangan natin guys magdiskarte. Tulog na yung amo ko guys, no. Tulog pa. Ay, ito yung maganda, 109. Ito guys, single mop. Pero sa Shopee mura siguro ito guys. Nasa 1,000 oh. Gusto kong bilihan nito si mama guys. 109. Ayan oh. Kasi maganda tong pang mop guys, no. Oh. Ano na siya. Mag-spin na talaga yan. Maganda. Kaya lang, mahal. 1,000. Pero sa Shopee, mura siguro. <laughs> Papasok muna tayo dyan. Ayun na naman ang ano. Ayaw ko na pumasok doon. Makabibili na naman kung hindi ko dapat bibilihin guys. Yan, pwede tayo pala kumain dito. Kasi marami ng ano, mga restaurant na bukas. <laughs> Si ate. Nagmamadali. <laughs> Nandun na si ate. Ayan guys, may ano dito oh. Coffee shop. Pwede tayong magkape dyan. So, ayan. Ayan guys, oh. Tapos yung ano dito, restaurant naman dito. So, walang paninda ngayon guys. Empty ang mall ngayon. Hindi ko pa nadala lang. Tingnan ko nga kung pwede kumuha ng pera.
Iba na si Manoy. Oh, pwede pala. Oh, pwede. Hindi ko pala dala yung ano. Buti na lang hindi ko guys dala yung ATM ko kasi kuha na naman akong pera. Ako na naman ang bibiliin ko. Oh! Dito mayroon ding bilihan ng cellphone. So let's go na guys. Dito mayroon ding EW dito, burger, chicken. So let's go na guys. Kasi nakabili na tayo na dapat na bili. <laughs> Let's go, let's go, let's go. Ala, baka gumising na yung amo ko guys. Punta pa ako dito sa ano ba yung bibilhin ko dyan? 50 grams na mushroom. O, sa sunod lang kaya ako bibili. Empty ba? Ay, empty? Wala guys, oh. Empty sila. Ay, let's go. Init, init. Yun guys, ang KK. Oh. Diba? Pasok muna tayo sa KK. Ano ba ang meron tinapay? Ako, pag ako talaga guys nakapunta dito, puro na lang pagkain yung na, ano ko, nakikita. Uwi na tayo. Kasi magluluto pa tayo guys. Ano ba yung kakainin namin ngayon? Kanin. Wala. Hindi pa ako guys nakapag lagay sa, ala, ang laki ng ano, oh, ng <laughs> ang laki ng lollipop. Lumalaki na. Di tayo guys magtagal sa mall kasi naku po, magluluto pa ako. Hi! Diyan yung mga restaurant, Indian shop guys, mayroon ng chapati, mayroon pagkain ng mga Indian. Yun ang ano, mixed rice. Wala, 11 something na. Ipapakain ko sa amo ko today. Kahapon nagkanin kami, ngayon magkanin na naman guys. Hangin ba? Hangin.
6 minutes. Bakit kaya naka-stop itong bako dito? Wala akong umbrella. So, dito muna tayo guys kasi di pa ako tapos mag... Ayan, malakas yung hangin. Uff, uff. So, mayroon tayo guys nabili. Mayroon tayong nabili na avocado shampoo. Ayan guys, oh. Diba? Anim yung binili ko pangdagdag sa aking one guys. Cargo. Andun pala yung babae, oh. Okay. So ayan guys, pauwi na ako sa bahay. Makita ako sa CCTV ng amo ko. Lakotsera talaga tong kumid ko eh. Wala siya. Basta importante guys, magagawa ako ng pang premiere ko, pang vlog ko, di ba? Diskarte na lang. <laughs> Yung susi ko, sensya na kayo, magalaw. Yan yung bahay namin guys. Hinto ko muna yung ano ko, light. Yung ating niluluto. Anong oras na? Mag alas 12 na guys. Ayan guys, yung nabili natin sa ano. Ayan. Bumili ako ng 6 na avocado shampoo. Ayan. Kasi mura lang yan siya guys. Nag-sale siya. Ayan, yung ating avocado shampoo. 2, 4, 6. Tapos yung mushroom guys. Dry mushroom, hindi pa siya puno. Siyempre, mayroon tayong nabili na. Bumili ako sa city ng chocolate. O, diba? Yan lang guys yung ano, nabili ko nung nakaraan nag-day off kami sa city. Bumili ako ng chocolate guys. At syempre, mayroon din akong nabili na, ay, hindi mabuksan. Ayan guys, yung aking binili. Hindi ko na yan siya i-unboxing. Ayan.
Mga nabili. Ito pa guys. Rice cooker. Ayan. Bumili ako sa DIY. Yan na yung mga nabili ko guys. Para may ano yung cargo. Ang hirap talagang magpa-cargo guys. Kailangan kasi na ano talaga, punong-puno. Ito, konti pa lang tong shampoo. Ano lang yan guys. Pamimigay ko. Pamimigay ni Fos yung shampoo. Kasi, ano tawag dito? Ayan na guys. Marami tayong abubot sa buhay. Yung box natin, ayan. Sana mapuno na. Puno na naman. Pero kailangan guys, yung ipapakargo natin ay ano siya talaga, siksik liglig. Ay, magluluto pa tayo. Magluluto pa tayo guys. Siyempre, pumunta ako sa city. Meron tayong nabili na alamang. Ayan, bagoong. Bagoong pala. Siyempre, yung sinigang natin para sa atin. At siyempre guys, yung tinapa. Pero hindi ko na, kahapon pala may vlog ako yung sa hindi, tuyo, tuyo, hindi tinapa nung nakaraan. Bumili ako ng tinapa laing. Ayan, masarap. Diba? Kaya guys, kayo, kung magpapakargo kayo, hindi nyo biglain. Kailangan kada day off nyo guys, magbili kayo ng pampakargo kasi mahirap na guys na yung pera nyo ay biglaan masakit sa bulsa. Diba? Kailangan, yan guys, ito dito lang to gagamitin ko. Pati yung bagoong. Pero yung mga ganito, ayan, cargo-cargo na yan. Marami na akong shampoo guys. So, ito kasi nagsili. Maganda siya. Maganda siya sa buhok. Mura lang siya. O, diba? Mayroon tayong pambigay sa mga kapitbahay natin. Ayan, baka tanggalin ko yung ano, o kaya wag na lang tanggalin sa box yung rice cooker, ganyan na lang siya. Masarap guys ang ano, ito oh, yung mushroom na dry. Yan. Dadagdagan ko pa yan siya. Mahirap mag-ipon ng mga ipapadala sa Pilipinas guys. Oy.
Ang dami kong ipadala yung mga <laughs> ay nako. Ba, mga abubot dito, pinadala ko na guys. O diba? Thank you for watching. Yun lang po. Maraming salamat. Ito ang chocolate na masarap. Sana po yung nagustuhan nyo. Ang chocolate niya masarap. 337 RM. Ayan, thank you for watching. Have a nice day, guys. Meron tayong tuyo at saka sinigang. Siyempre, bagoong piyesta, ginisa. Ayan. Yun lang po ang aking vlog for today's video. See you on my next vlog, guys. Maraming salamat sa aking mga members. Sorry. Sa aking mga super chatter. Maraming salamat, guys. Thank you, thank you. And God bless. Maraming salamat sa inyong lahat. Yung amo ko, gutom na, hindi pa ako nakaluto. Bye-bye!